Ito po, yung pong mga nabiktima sa Road 10 na truck driver, biyahero, private vehicles, noong mga nagdaang buwan, nagdaang taon, maaaring hindi kayo nakakuha ng hustisya sa takdang panahon. Nagtagubilin po ako, lahat ng gumawa ng krimen na hanggang ngayon eh, maaaring pinagtatawanan ninyo ang lungsod ng Maynila. I ordered the full force of the Manila Police District through the leadership of General Guzman na hanapin yung mga taong tong nakuhanan ng video, nakuhanan ng muka. So, this is our message to the victims. Maaaring hindi kayo kagad nakatikim ng hustisya, pero sa maliit naming kaparaanan bilang lungsod ng Maynila at Manila Police District and the City Council through the leadership of Vice Mayor Chi, hahanapin po.